Okay, nandito ako ngayon sa restaurant, umorder ako ng chicken biryani. Kasi babaunin ko ngayon pagpasok ko sa trabaho. So, hintay-hintayin ko lang, magte-take out na lang ako ng chicken biryani. Okay, pasok na naman tayo sa trabaho. <laughs> Panggabi ako ngayon, straight, ngayon linggong to. Tapos bumili na ako ng ano ko, pagkain ko ngayon, biryani. Kasi hindi ako nakapagluto. Galing ako doon kila Ariel sa kapatid ko. Naglaro kami ng basketball kahapon, day off ko. Kaya <laughs> wala tayong baong pagkain. Bumili na akong biryani, mura lang ang biryani dito, kaya dito ako nabili. 10 lang, 10. May kasama ng soft drinks. O, di ba? Whew. Naghahanap na ng video yung ano ko. Sabi niya, Papa, ba't wala ka pang ina-upload na video? Gusto na kita makita. <laughs> Kaya ito, gumawa na ako ng video. So, shoutout sa anak ko, si Sky. Sa aking asawa, si Arlene. So, pasok na ako sa trabaho, baka hindi ko abutan yung bus. Mamaya na lang ulit. Napakainit na ngayon. Humid na. Dapat itong humid, mga August, September pa. Yung hindi ka makahinga sa sobrang init. Pero June, July pa lang, nag-start na. June pa lang, nag-start na yung humid. Kaya mahirap maglakad. Sobrang init. Whew. Eh, naglakad ako mula kila Ariel papunta dito sa bus stop kasi malapit lang. Ayoko namang gumastos pa ng taxi para pumunta dito. Kaya nilakad ko na lang. Tiisin ko na lang yung init. Ito na yung bus terminal papunta sa trabaho ko. Kaso wala pa yung number ng bus na sasakyan ko. Siguro nakaalis na. Na-late na ako ng dating. Hintayin ko na lang yung susunod na biyahe. Na-late ako ng dating. Nauna na yung nakaalis na yung bus na sasakyan ko papunta sa trabaho. So <laughs> ihintayin ko na lang yung kasunod. So antay-antay ko na lang maya-maya. Sana hindi ako malate. Ay. Maganda dito sa Dubai, oh. Kita nyo, mga ano na to. Medyo liblib na lugar dito sa Dubai. Eh, kita nyo naman, walang pulis, walang traffic enforcer, walang kable ng kuryente, malinis. Kahit saan sulok may CCTV, kahit saan sulok may basurahan. Kaya okay dito, malinis. Wala masyadong kalat, walang vendor, walang namamalimos. Walang tambay na pag napagtripan ka, sasapukin ka, o babarilin ka, <laughs> o gugulpihin ka. Wala. Medyo ano dito, tahimik, tahimik dito. Wala nga lang ditong balita. So pag may mga aksidente, nagbugbugan, nagsaksakan, walang ano dito. Walang balita, hindi binabalita. Bawal.
So yun, nakita ko na yung bus ko. Tara na. Yan, so ito na yung bus ko. Nasakay na ako. Sana hindi ako malate. Diretso na ako sa trabaho. Okay, nandito na ako. Nakasakay na ako. So hintayin ko na lang umalis yung bus. May mga oras kasi to. Itong bus na to. Hindi ito basta-basta umalis. May mga bus station to. Inom muna ako ng ano, Coke. So kita-kits na lang mamaya sa trabaho. Okay, nandito na ako sa trabaho ko. Malilate ako ng konti. Lalakad pa ako eh. So paano, kita-kits na lang mamaya dun sa trabaho. Okay, ito na yung binili ko kaninang biryani. Kinakain ko na. Break time na namin. Tapos may binili rin ako dun kay Ate Pearl na ano to? Pork chop. 11 dirham. Ito, 10 dirham lang to. May kasama ng soft drinks. Kasi wala akong baong kanin eh. Kaya bumili ako nito. Ayun. Tapusin ko lang itong pagkain ko. Okay, tapos na akong kumain. Nagre-relax lang muna tayo ngayon at isang oras yung break natin. And then, magbi-video call muna ako sa mag-ina. See you later. Okay, nandito na ako sa bahay sa Sharjah. Pero bibili muna ako ng babaunin ko bukas pagkain. Okay, nandito na ako sa bahay. Nakabili na ako ng babaunin ko bukas. Mag-aadobo na lang ulit ako. <laughs> Para madaling lutuin. So paano, kita-kits na tayo bukas. Bye-bye! Okay guys, umaga na at ito nagpe-prepare na ako magluto nung binili kong manok kagabi. So mag-adobo lang ako para mabilisan. Late na nga akong magluto eh. Kasi may nauna sa magluto. Eh yun, pinauna ko muna siya. So ito na. Salukuyan ko na siya <laughs> niluluto. Ayan. Adobo. So hintayin ko lang yung maluto. Okay na, kakain na ako. So yung dalawang itlog. Tapos ito na yung kanin ko. Na-prepare ko na yung babaunin ko. Yan, ganyan lang. Araw-araw pag papasok ko sa trabaho, gumigising ako maaga, tapos magluluto ako ng babaunin ko. Pero mostly hindi. Especially pag pang umaga ako, wala akong oras sa magluto kasi sobrang maaga akong gumigising. Pero pag may time ako, nagluluto ako. Tapos may nabibilan din akong ulam na kabayan, naglalako ng mga ulam. Yun. Minsan bumibili ako doon. 10 lang naman yung ano, ulam.
Tapos ipagdadala ko yung kasama ko sa trabaho kasi binigyan niya ako ng pabango. May sale daw siyang nakita. Binili niya akong pabango. Kaya yun, ipagdadala ko ng ulam na yun. Kaya dinamayan ko yung luto. So mamaya na lang. <laughs> Yun, okay guys. Papasok na tayo sa trabaho. Dala ko na yung baon ko. Naiwan ko yung lunch bag ko dun sa kapatid ko. <laughs> Kaya balik ako sa plastic. So magmamadali na ako at medyo late na ako. Napakainit, humid na naman. So kita-kits na lang mamaya. Yun, okay guys, break time muna tayo. Actually tapos na akong kumain. Yun yung ulam ko. Binigyan ko si Excel.
Aba, ubos na.
Adobo. Kasi madami akong niluto.
This one I just close 8:30, 18:30.
So binigyan ko siya. Kaya yun, sharing is caring.
Hindi ubos na.
<laughs> Ayan. Busog na ako. So okay, tatapusin ko lang yung isang oras na break ko. Maya-maya tatawagan ko rin yung mag-ina ko. Bi-video call kami. Isang oras ang break namin dito. Magkano muna ako dyan. Okay, out na naman tayo sa duty. Nakaraos ang isang araw. Bukas na naman ulit. Mag-abang lang ako ng bus pa uwi. Whew. Ay, 28 pero hindi ko naman bus yan. Kaya no way. Hindi ako sasakay dyan. Na high blood ako dun sa isang customer kanina. Guys. May mga customer din ditong nakaka-high blood as in extreme. Sobrang extreme. Talagang kanina na high blood ako. Sobrang high blood ko. Pero wala eh. Kailangan nating maging mapagpasensya at habaan ng pasensya pa. Kasi wala din naman tayo magagawa. Eh, sanay na naman tayo sa mga ganyang bagay. Experience na tayo dyan, kaya okay lang. Pero naayos ko naman. Naging okay din naman sa bandang huli. Ang tagal ng bus. Napakainit pa naman. Late na naman ako makakauwi nito. Ay, nako. Buhay abroad. Sarap buhay. <laughs> Okay, andito na ako sa Sharjah. Ay, touchdown. Pauwi na. Pogi. Okay guys, dito na ako sa amin. Dito na ako sa bahay.
Kararating ko lang at toothbrush tayo bago matulog. Good morning! Ito naman yung breakfast ko ngayon pagpasok sa trabaho. Ayan, dilis. Tapos itlog. Ayan, pabot. Okay guys, kain na tayo. Pagkain na mahirap, adobo na niluto ko kahapon at ang ating tuyo o dilis. Kain na tayo. Okay, so kain na tayo. Ito yung breakfast ko. So. Okay, ready na ulit. Duty na ulit tayo. Dala ko na ang aking baon. <laughs> Plastic ulit kasi nga naiwan ko yung baunan ko sa kapatid ko. Okay na to. Mahirap lang naman tayo eh. Oh, napakainit. Sobrang humid na dito. Kaya nagdala ako ng towel eh, pamunas ng pawis. Hindi na din ako nag-gel <laughs> kasi sobrang ang init. So mamaya na lang. Kamakailan lang ginagawa ang building na to. Ngayon, finishing touch na lang. Tapos na. Napakabilis dito ng trabaho. <laughs> Okay, nandito na ako sa Dubai. Doon naman ako sa kabilang abangan ng bus. Bus naman papunta sa trabaho ko. Sa wakas, lilom. Buti na lang may puno dito. Pahingahan sa mga nag-aantay ng bus. So hintayin ko lang yung bus na papunta sa trabaho ko. Napakainit kasi. Thank you Lord sa isang araw.
But now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Alright! Nandito na tayo. Kaso yung nasakyan natin eh medyo malayo dun sa binababa <laughs> natin. Kaya maglalakad tayo malayo. So, tara na. Magaling dito. Malupit dito. Lahat ng sulok may camera.
Lahat ng sulok may camera. Tapos sa powered by solar yung kanilang camera. Lahat naka-solar, yung solar energy. Yan, pati yung mga signal nila, mga naka-solar. Kasi ano dito eh, mayaman sa sikat ng <laughs> araw, disyerto eh. So sana yung Pilipinas maging ganun din. Pero sana naman yung solar eh maging mura sa Pilipinas. Kasi hindi lahat makakabili. Lalong-lalo na dun sa mga malalayong lugar, mga probinsya. Kasi kawawa naman sila. Malapit na ako. May bago si Spider-Man. Spidey. Ah, yan. Nandito na ako sa loob ng mall. Ang ginhawa. Ay, may aircon. Lumamig-lamig. Kaso, yun ang ano. Kaya marami nagkakasakit dito. Sobrang init sa labas, tapos pag pumasok sa loob, sobrang lamig ng aircon. Kaya puro ubo, trangkaso, plema, mga ganun. Mostly yun ang kaso kapag ganitong tag-init, taglamig, climate change, ganyan. So, nandito na ako. Kaya iinom muna tayo ng tsaa. Tapos tatahiin ko yung pantalon ko kasi sira. Sakto eh.
Pretty important, no? Like account managers, yeah.
Oo. Tatahiin ko yan.
Carl is leaving the company.
So, tea muna tayo tapos tatahi. <laughs> Okay guys, medyo busy tayo ngayon at maraming inuutos yung ating boss, pero okay na. Late na rin akong kakain. So maya-maya kakain na rin ako. So mamaya na lang. Okay guys, nakaraos na naman ng isang araw ng duty. Pauwi na ako. Ay, late na naman kasi late na naman yung customer, so late na naman akong uuwi. Siyempre, ganyan talaga pag may responsibilidad. So pag may kapangyarihan ka o may ano ka, responsibilidad ka, o yung mga manager-manager ka o leader-leader ka o supervisor, malaki yung responsibilidad mo. Kaya yun, ikaw lagi yung naiiwan, ikaw lagi yung sumasabak sa mga problema. Pero okay na. Okay lang yun. So paalis na ako. Okay na yung gamit ko. Bye! Ito na yung gamit ko. Uwi na ako. Okay na ba lahat? Okay na? Na. Okay. Let's go. Check out na ako.
Thank you.
Alright. Tapos ang oras. Ang ating sulat.
9:20. Okay. Okay, wala na ako nakalimutan. Uwi na ako. Uwi na ako. CR muna ako. Okay. Uuwi na naman si Jason. Ay, tapos na naman ang isang araw ng duty. So, thank you Lord. Nakaraos. <laughs> Okay. Bye. See you tomorrow. <laughs> Okay. May humahabol pang bata. Sorry, bukas na lang. Close na ako. Baka hindi na naman ako umabot sa bus nito. Yee! Boss! Bus kami. Lakad na naman. Hindi tayo umabot sa bus dun sa Al Ghubaiba. Kaya maglalakad na naman ako ng malayo. Doon ako sasakay sa kabila, malapit kila Ariel. Ay. Hinapo ako dun. Tumakbo ako, gawa ng traffic signal. Nakapagtakbuhan ako dun. Magre-red na kasi. Beating the red light ako, beating the red light. Uy, meron ng ganto dito, vendor. Bawal to ah. Bawal yun ah. Bawal kasi dito sa Dubai ang vendor. Mahuli yun. Pero sana wag naman nilang hulihin kasi kawawa naman. Nagtatrabaho yung tao, nagnenegosyo. Pero bawal dito yung mga ganun. Daming tao. Nahuli rin yata ako dito sa bus dito. Wala pa eh. Kahapon inabutan ko, pero ngayon wala. Malas yata. Malilate ako ng uwi. Wala pa oh. Uy, Tesla.
Ay, ang tagal ng bus. Kanina pa ako dito naghihintay, may isang oras na. Wala pa rin yung bus papuntang Sharjah. Ay, hindi ko kasi inabutan yung huling bus. Pag hindi mo inabutan yung huling bus, another 30 minutes ka maghihintay o isang oras. Ay, sa wakas, nakasakay din ako ng bus. Dumaan din yung bus. Hindi kasi pwedeng hindi ako uuwi eh. Kasi meron akong sinampay. Eh, pwede naman ako matulog dyan kila Ariel. Diyan lang yung bahay nila Ariel. Kaso, uwi ako. May sinampay pa ako eh. Okay, nandito na ako sa Sharjah. Sa wakas, nakarating din. Yun, yung sinakyan kong bus. Bumili lang ako ng ano, gatas at saka saging. Pampalakas. <laughs> Siyempre, kailangan kong maging malakas gawa ni Sky. May Sky pa ako. Kaya dapat lagi akong healthy at malakas. Dito na ako sa bahay. So, paano guys? See you na lang next time. Dito na ako sa building ko. Bye!
They tell me that I'm never gonna.